Ayan guys, nandito na. Ayan. Tos. Tos tayo mga eight ten, pakawalan ko na. Ayan. Ito yung area, maganda na mga malawak. Ayan. Ang kulimlim doon. eight ten. Release na tayo. Na-release ko na sila. Ito na. Ayan na sila. Layo na kagad nila. Oh. Dito pa yung tatlo. Ito, may ikot-ikot pa. Layo na. Ikot-ikot pa. Oh. Ayan na sila. Oh. Ayan mga ka mga kakslo. Binitawan ko na. Ito, mitos lang para, para sa paghahanda sa B B C. Ayan. Lumayo pa yung isa. May walay.
Ikot, ikot pa. Yan lang mga kakslop. Tingnan natin kung makauwi sila lahat. Sana kompleto. Yan lang for today's video. Mga kakslop, tapos na tayo nagbitaw at tayo uwi na. Ito lang naman yan sa malapit lang naman natin itinos yung ating ibon dahil kargahan mamaya. Kasi tapos nandun sa Los Baños. Hindi ko alam kung anong sunod ang bibitawan sa B B C. Ayan, niniptos natin yung ibon natin kasi di tayo nakapagkarga nakaraan. Dito lang, malapit lang pinagbitawan ko. Dito lang sa Binangonan. Slope. Siguro air, air distance nito nasa ten kilometers din o, o nasa ten. ten kilometers din. Maganda, maganda rin dito. Lagi, lagi may nagbibitaw dito ng ibon. Walang sa paligid maraming mga ibon din. Mga kalapatids dito. Yun lang mga kaksloop at maraming salamat and bye.
One hour later.
Mga kaksloop, nandito na ako sa bahay. Chinek ko yung mga ibon. Yan, ang dumating lang sa akin ay kulang ako ng pito. Yung mga young bird yun eh. Mga bagong bitaw kasi yun. Diligla ko. Pero tingnan natin kung maghapon kung uuwi sila. Check natin sila mamayang hapon at meron tayong lakad. Yan, pakita ko sa inyo ang mga nakauwing ibon. Ito mga kaksloop. Yan, nakauwi na siya. Si, si Checkered. Yung red bar, andito na. Checkered. Ngayon, ang kulang dito ay yung blue bar, wala. Tsaka yung asawa nito, yung checkered. Tsaka yung, yung Batman natin. Tsaka yung red bar. Ah, dito sa taas. Check natin dito sa taas kung ilan ang nakauwi. Oh, nandito na rin tong black bar, yung checkered nandito na. Tapos nandito na rin yung bat, yung blue bar white natin. Yan, ang kulang dito ay yung red bar, yung asawa nito. Tsaka yung dalawang checkered. Yun ang kulang. Kasi ito, mga young bird yung sinabay ko. Testing na natin.
Yan, kulang tayo ng tatlo dito. Sa baba, apat. Ito ang kulang natin mga kaksloop. Malapit lang yun. Pero tingnan natin kung makakauwi sila maghapon. Pero sa tingin ko uuwi yun eh. Sibling di uuwi. Tingnan natin. Lapit pa lang yan. Ubus na kagad ibon natin. Marami kasi nagpaparonda doon kaganina eh. Sana hindi sumabay. Ito po, may parating pa oh. Hindi ko alam kung sa atin yan. Saka yung, yung checkered din na ano, noble tag na rin pala. Sinama ko na yung dagit na ayaw na umalis sa akin. Tingnan natin kung babalik yun. <coughs> Yan mga kaksloop, yun lang. Yan, malaki na yung pang north natin oh. Dalawa, hindi ko pa nawawalay eh. Kailangan mapalaki yung loop natin. No, nakatayo na tong poste. Yeah. Hindi ko pa ma-adjust-adjust mga kaksloop. Kasi hindi ko pa pwede baklasin to dahil gawa ng kasali tayo sa B B C. Yan lang mga kaksloop. Update ko na lang kayo bukas. And maraming salamat and bye.